This is the village of Denton. That's the pub. That's the church. I'm in my morning walk. Kailangan ko ng exercise. <laughs> Kasi <laughs> ang daming masasarap na food. So I need to do a little bit of exercise. Baka lalong lumubo. <laughs> Ang ginaw-ginaw, grabe. My gosh. Buti na lang bumili ako ng ano, mga ukay-ukay na really thick. Ito, ukay-ukay ito, ang ganda. <laughs> Malamig pero maganda siya. Hindi mo mapi-feel masyadong lamig. Pero yung ilong ko namumula na. <laughs> Ilang minuto pa lang akong naglalakad, my gosh, hindi na ako mapagsalita. Yung paa ko, <laughs> hindi ko na ma-feel. So, dito ako sa Dentonvillage, Northamptonshire. Northampton. <laughs> Isang village ng Northamptonshire. <laughs> 8 o'clock na to ha. 8 o'clock. Madilim pa. Super ginaw. Walang katao-tao. <laughs> Very quiet. Pero ang sarap maglakad. Kasi ano, fresh na fresh. Pero kailangan may gloves. Hindi ko ma-feel yung paa ko. <laughs> This is UK, England. <laughs> It's nice to be back. 8:15 in the morning. Minsan iniisip ko baka makaano ako, makasalubong ng wolfman dito. Parang sa horror movie. <laughs> Not many cars either. Ay, <laughs> puro ano, farms. Surrounded by farms. My gosh, 25 minutes, mag half an hour na ako naglalakad. Hindi ko na ma-feel yung toes ko. <laughs> My hands is frozen.
So I thought maglakad ako, mag-exercise kasi ang daming food from Christmas Day, my gosh. <laughs> Namiss ko yung mga pagkain dito. So kailangan kong mag-exercise kahit konti lang. <laughs> Mabawasan naman. Hindi masyadong lumaki ng husto. Ang ginaw-ginaw. Half an hour na ako naglalakad. Hindi ko ma-feel yung lips ko. Ito ang Castle Ashby. Pwedeng pasyalan siya. Kaya lang close ata ngayon. Ayan. Malapit lang pala sa tinitirhan namin. My gosh, mga ano na. More than half hour na ako naglalakad. Pero starting to get light. <laughs> My gosh, mag 1 hour na ako naglakad. My face feels so numb. Yung lips ko parang lalong lumaki. Hindi ko ma-feel pag nagsasalita. My God. <laughs> Kahit nung isang oras, hindi man lang ako pawisan. Ang sarap maglakad dito pag winter. <laughs> Kaya lang, my gosh, hindi ko ma-feel yung hands ko, yung feet ko, yung mga toes ko. Feel numb as well. <laughs> Good exercise.